Ikalawang aklat ni Samuel, ikasyam na kabanata. At sinabi ni David, "May nalalabi pa ba sa sangbahayan ni Saul upang aking mapagpakitaan ng kagandahang loob dahil kay Jonathan?" At may isang lingkod sa sangbahayan ni Saul na nagngangalang Siba, at kanilang tinawag siya sa harap ni David. At sinabi ng hari sa kanya, "Ikaw ba'y si Siba?" At kanyang sinabi, "Ang iyong lingkod nga." At sinabi ng hari, "Wala na ba kayang natitira sa sambahayan ni Saul upang aking mapagpakitaan siya ng kagandahang loob ng Diyos?" At sinabi ni Siba sa hari, "Si Jonathan na may isang anak pa na pilay ang kanyang mga paa." At sinabi ng hari sa kanya, "Saan nandoon siya?" At sinabi ni Siba sa hari, "Narito, siya ay nasa bahay ni Makir na anak ni Amiel sa Lodebar." Nang magkagayo'y nagsugo ang haring si David at pinakuha siya sa bahay ni Makir na anak ni Amiel mula sa Lodebar. At si Mephiboset na anak ni Jonathan na anak ni Saul ay naparoon kay David at nagpatirpa sa kanyang harap at nagbigay galang. At sinabi ni David, "Mephiboset," at siya'y sumagot, "Narito ang iyong lingkod." At sinabi ni David sa kanya, "Huwag kang matakot, sapagkat aking tunay na pagpapakitaan ka ng kagandahang loob dahil kay Jonathan na iyong ama. At aking isasauli ang buong lupa ni Saul na iyong ama sa iyo. At ikaw ay parating kakain ng pagkain sa aking dulang." At siya nagbigay galang at nagsabi, "Ano ang iyong lingkod upang iyong lingapin akong isang asong patay?" Nang magkagayo'y tinawag ng hari si Siba na lingkod ni Saul at sinabi sa kanya, "Lahat ng naukol kay Saul at sa buong kanyang sangbahayan ay aking ibinigay sa anak ng iyong Panginoon. At iyong bubukirin ng lupain para sa kanya, ninyo ng iyong mga anak at ng iyong mga bataan, at iyong dadalhin dito ang mga bunga, upang ang anak ng iyong Panginoon ay magkaroon ng tinapay na makakain. Ngunit si Mephiboset na anak ng iyong Panginoon ay kakain ng tinapay kailanman sa aking dulang." Si Siba nga ay may labing limang anak at dalawampung bataan. Nang magkagayoy sinabi ni Siba sa hari, "Ayon sa lahat na iniutos ng aking Panginoon na hari sa kanyang lingkod, ay gayong gagawin ng iyong lingkod." Tungkol kay Mephiboset, sinabi ng hari, "Siya ay kakain sa aking dulang na gaya ng isa sa mga anak ng hari." At si Mephiboset ay may isang anak na binata na ang pangalan ni Mikha. At lahat na nagsisitahan sa bahay ni Siba ay mga bataan ni Mephiboset. Gayon tumahan si Mephiboset sa Jerusalem, sapagkat siya'y kumain palagi sa dulang ng hari, at siya'y pilay sa kanyang dalawang paa.